Hello mga kababe! Ayan, samahan niyo muna ako. Puntaan muna tayo ng supermarket. Bili tayo ng pandesal at saka palaman. Pang ano din, pang breakfast din. Ayan, sobrang init. Nagmamadali na ako kasi hinahabol ko yung ano, yung uh, bus timing. So, daan muna ako ng supermarket para makabili ng aking pang breakfast. Bili muna ako ng pandesal at saka kape. Kape and palaman, butter. Ano kaya masarap na palaman? Bili tayo ng kape, kape, kape. Nasaan yung kape niya? Wala, kailangan, wala silang display, so kuha tayo dito. Dalawa lang. Kuha tayo ng palaman. Ito na lang, peanut butter lang muna. Kuha tayo ng peanut butter kasi mura lang ang peanut butter. And kuha tayo ng pandesal. Yan, may pandesal na rin ako. Ay, nakakahingal. Ito lang muna ang bilhin natin. And tignan natin yung mga tagmamiso dito. Ito na lang, masyadong tayong late. Ang dami pang nakapila sa counter. So, ikot-ikot muna tayo. Tingin-tingin muna tayo ng pwede nating mahagip dito na mabili. Pero ito na, nakabili na ako ng pandesal, coffee, and butter. Peanut butter. Ano kaya yung mga sales-sales nila dito?
Bihira na lang ako makadaan sa dito sa supermarket na to. Kasi walang budget na pambili. So, ayun. Hindi makabili. Meron naman kaso lang, uh, nag-i-stock nga ako ng, uh, may pambili naman ako pero nag-i-stock nga ako ng ano, mga grocery food na sa aking room para hindi ako mahirapan if ever na dumating ang araw na wala tayong budget. So, update ko kayo guys ha. Ayan, nakalabas na ako ng supermarket. Going to work na again. Buhay O F W. Bahay trabaho, bahay trabaho lang. Napakainit na talaga ng panahon. At may mas lalala pang init dito pagdating ng uh, next month or after two months. Magsusuper init siya. Ay, napakainit talaga. Alam niyo, pawis na pawis ako. Tingnan niyo yung damit ko, oh. Basang-basa na dito. See? Basang-basa na ako sa pawis. Yung kakalabas ko lang ng bahay tapos dumaan na ako ng supermarket para bumili ng pandesal tsaka kape at peanut butter. Tapos tingnan niyo, basang-basa na ako, oh. Basang-basa na ng pawis. So ayan, nandito tayo sa loob ng ano, ng metro. Ay nako. Tapos yung minsan super init na. Tapos pagdating nyo sa salon niyo, magpapatuyo ka ng pawis mo. Tapos super lamig. Alam mo yun, so ang kalalabasan ng katawan mo is pasma. Mapapasma ka. So magpapaload muna ako ng aking Nol card, yung card para makapasok ako sa train station. So update ko kayo guys. Ayan, nakapasok tayo dito sa uh, Metro, eh, Metro train station. Maghintay na tayo ng train ng three minutes. three minutes pa darating ang train. So dito muna tayo mag, ano tayo, tambay-tambay. Alam niyo ba guys, yung mga ganito kataas na ano, malulula, malulula talaga ako eh, natatakot ako sa mga ganyan katataas. Kaya ayoko sumisilip sa mga ganyan katataas. Ay naku, ang init-init. Grabe ang init.
Two minutes na lang para makaano na tayo, makasakay na tayo ng train. Ay, kahapon super busy. Hindi ako nakapag-vlog kahapon dahil super busy. Mga this uh, past few days, super busy ng trabaho namin. Kaya hindi ako nakakapag-vlog. Ay, hindi rin ako nakapag-video kahit gawa-gawa na ng video. And I think two days na ako hindi nakakapag-live. Dahil nga napaka uh, sobrang busy sa salon. So, nandito na yung train station na, uh, mga guys, parating na. So, i-update ko kayo guys kasi baka ma-copyright tayo sa mga nagsasalita dito. Ayan, nakalabas na ako ng uh, train station. Hindi na ako nakapag-vlog doon kasi nga napapansin ko tuwing nagba-vlog ako sa train, nakaka-copyright ako. Nakaka-copyright tayo, so minabuti ko ng pag nasa train ako, inaano ko na lang, uh, pinapatay ko na lang or hinihinto ko na lang yung pagbablog ko doon kasi sayang na rin naman kasi kung mag-upload tayo tapos nakaka-copyright lang tayo. Kaya ito, ayan, nandito na ako sa labas, naghihintay na lang rin ako ng uh, tawag dito ng ng uh, bus. So, after nyan, hindi ko alam kung anong oras yung bus ngayon. So, i-check muna natin yung uh, bus timing para alam natin kung anong oras darating yung bus. Ang dami ring tao kanina sa train. Kaya, isa din sa dahilan na hindi ako makapag-vlog dahil ang daming tao, dahil hindi nga natin alam kung okay ba sa mga tao yung uh, nakikita yung mga mukha nila kasi uh, bawal kasi yung uh, dito na nagbibidyo-video ka na walang consent ng mga tao. So, mas, mas minabuti ko na hindi na mag-vlog doon sa loob ng train kasi nga nakaka-copyright talaga. Lahat talaga ng ano ng ina-upload kong nasa train ako na nagbabasa ko, yan katulad niyan, may nagsasalita, nakaka-copyright tayo. Pero pag sinasapawan ko naman yung uh, sinasalita nila, hindi ako na ano, hindi ako nakaka-copyright. So, eksaktong alauna darating ang bus.
So maghihintay tayo ng mga fifteen minutes para sa pagdating ng bus. So update ko kayo pag nandito na yung bus. Ayan guys, pasakay na ako ng bus. Nakasakay na tayo ng bus at wala masyadong tao. Parang apat lang kaming nakasakay or lima. Nasa dulo yung iba. So ayan, papunta na tayo ng ating work at sana merong dumaan na isang bus doon sa bus stop na to na pwede kong masakyan na malapit na lang ang bababaan doon sa uh, aming uh, salon. At least walking distance na lang, hindi yung maglalakad tayo ng napakalayo pa. So ayun, uh, Friday today, so sana hindi masyadong busy or sana busy pero maraming tips ang magaganap. Dahil kahapon sobrang busy, pero ang natanggap lang natin is twenty lang talaga. twenty dirham lang. So after nun, uh, binili lang ng pang-ulam din. Nakabili din ng tubig and buti na lang nakabili kasi nagkaroon na tayo ng tips na twenty dahil nga ang hirap na talaga gumawa ng uh, magic-magic dun sa salon namin. Ang hirap na maka, ano, ang hirap nang na makakupit-kupit. <laughs> Minsan kasi nakakupit kami pag mga customer na nagbabayad na sa amin ng, ng cash, ganon. Hindi ko i-deny yan dahil dyan din ako minsan nabubuhay at nakakabili ng aking mga pangangailangan. So, proud ako sa mga ganyan dahil hindi naman nakaw yun. Uh, ano naman yun, uh, bigay naman yun ng customer. Uh, nagbabayad naman ng maayos yung customer. So, hindi pa rin ano yun. So, parang amin pa rin, amin pa rin yun kasi bigay ng customer yun. So, sana uh, ngayong araw, Friday is kahit hindi masyadong busy, uh, may tips kaming na matanggap or kahit sobrang busy, may mas tips kaming uh, natatanggap. Kasi guys, alam niyo kung bakit? Minsan kasi, hindi masyadong busy, ang dami naming tips. Diba? Kumbaga, lahat ng customer na mahahawakan namin may mga tips. Pero pag busy naman kami, uh, minsan naman, uh, yung ibang customer nagbibigay ng tips. Yung iba naman hindi. Eh, syempre, hindi naman natin pwedeng uh, Pagpilitan sa customer na bigyan tayo, bigyan kami, dahil bawal naman yon. So baka ireklamo kami. So kaya naghihintay lang kami ng himala na may magbigay sa amin. Pero pag mga regular customer namin, ayan, nagchichika-chika namin, ganyan, napagsasabihan namin na keso ganon, keso ganyan, ganon, ganon. Kailangan namin makabili ng ganyan, kailangan ko bumili ng ganito, kaso lang wala akong pera, ganon. So drama-drama nila ang, ang nagaganap sa amin. So ayun, pero sa mga regular customer ko na nagag- nagagawa yung mga ganun ha. Hindi sa ano, hindi sa lahat ng customer, hindi rin pwede sa mga baguhang customer. Pero marami naman tayong regular customer, so yun na nga, uh, may mga times talaga na hindi sila nagbibigay dahil ang binabayad nila sa card. So wala silang cash kasi usually dito ang mga tao talaga dito ninety-nine percent card ang ginagamit. Siguro mga one or two percent na lang talaga ang nagba-, uh, nagbabayad ng cash. Yan. So, ah, uh, yun na nga, sana maging busy tayo. And pasensya na nga pala guys. Pasensya na kung minsan hindi tayo nakakapag-vlog, hindi ako nakakapag-upload ng mga videos. And pasensya na rin po kung paulit-ulit ang mga videos natin. I mean, paulit-ulit yung mga lugar. Lugar kung saan tayo, dahil yun na nga sinasabi ko sa inyo, bahay, trabaho, bahay, trabaho lang po talaga ang uh, nagaganap sa akin. Bihira lang akong makalabas and yun na nga, bihi-, sa bihira nga lang na yun, hindi pa tayo makapag, uh, uh, video dahil nga minsan nabibisi sa uh, kahap, nakaharap ang mga barkada, so nawawala sa ano natin, nawawala sa pangungutak at pangingisip natin ang mag, uh, video ng saglit. So ayun, sa hopefully, hopefully makapag-video tayo pag uh, kasama ko ulit yung mga friend ko. And siguro uh, uh, this two week, this week mag ano kami, mag uh, magbabardagulan naman kami, pero hindi ko pa alam, hindi ko pa alam kung this week o mamaya. So ayun na guys, naka